Ang Mabuting Balita, Linggo, Oktubre dalawampu, ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Marcos, Kabanata sampu, talata tatlumpu't lima hanggang apatnapu't lima. Noong panahong iyon, lumapit kay Hesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. At ang sabi, “Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo.” “Ano iyon?" tanong ni Hesus. Sumagot sila, “Sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa.” “Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi," sabi ni Hesus sa kanila. “Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko?" “Opo," tugon nila. Sinabi ni Hesus, “Ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo, at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan.” Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Hesus at sinabi, “Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay siyang pinapanginoon, at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sinumang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang Anak ng Tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng lahat. Ang Mabuting Balita ng Panginoon.